Luto muna tayo ng papaitan. Ito, binibidyo ako muna bago magluto. Tsaka nagsalang na ako. Ito yung pinakakuluan ko na. Yan na, ready ko na. Yan. Tapos nagsalang na ako sa kawali. Tapos ito na, magigisa na ako dyan. Ito na. Yan. Simula na. No? Iniinit ko na. Init ko na yung kawali dyan. Tsaka ilalagay ko na yung sibuyas tsaka bawang, luya. Importante dyan, may luya. Yan. Gisa ko na dyan. Namimili lang ng sandok na malaki. Ayan na. Ininit ko na. Dahil ngayon, 21, holiday. Kaya magluto muna tayo ng papaitan. Ito na. Let's guys. Yan. Kasi matagal pa ang ano. Init ko na yung mantika. Yan, ilagay ko na. Ayun, una ko muna dyan yung luya kasi matagal maano. At sumunod yung sibuyas. Sibuyas muna. Ayan, hinalo-halo ko muna. Halo-halo hanggang mamula-mula na siya. Ganyan ang ano, ang luto ng papaitan. Ayan, guys. Ayan. Nilagay ko na dyan yung sibuyas. Ayan, pinagsama-sama ko na. Para sibuyas, bawang, saka sili. Ayan. Tapos, halo. Mikis-mikis na natin yan. Ito na. Ayan, halo-halo. Mamaya, ilalagay na natin yung laman. Laman ng ano.
Ayan, sasama na natin pag-isa yan, yung bulaklak ng baka. Isaw. Nangangamoy na. Nangangamoy na guys. Ayan, lalagay ko na. Gigisa, kailangan para sarap yan eh, para may gisa. Ayan. Halo-halo. Ayan, halo-halo natin. Ayan. Mekos-mekos na ulit guys. Ayan, diba? Pag yung malapit na siya mag lumutong, ilalagay na sa may sabaw mamaya. Maya maya.
O yeah, kung okay na yung alat.
Papaitan. Ayan. Ayan guys, oh.
Yung alat lang naman.
Kumukulo na.
Yung alat lang.
Oo, wala pa naman yung ano eh. Wala yung ano. Tingnan mo.
Wala, hindi ko mahanap yung alat.
Titikman na natin kung maalat o hindi. Kung sakto lang.
Wala pa nga, hindi pa nga natitikman eh. Pwede alat.
Ayan, titikman ko muna kay Tamtam.
Hindi pa naman namin nalalagyan ng ano ko eh. Okay na yan, no? Alat, o, konti pa.
Ayan guys, ayan, kumukulo na guys. At ito na ngayon, pa-finish product na. Lagay ko na ng siling green. At yan, pwede na. Let's go. Salamat po sa panood. Sa voice over po.